Disgrasya Sirawan Parting trafika guys Kini mo paingon sa Toril Gikan kag Sirawan Taas na kayo niya Ang dito po Gikan sa Digos Paingon din sa Sirawan Abot na hapit sa Inawayan Ano yung sitwasyon karon Lamang isa kawin diri nga gikan sa ibabaw kaning nay farm diri sa may uh, sirawan. Gikalsuhan ba nga natanggal ang kalso. Nadiretso siya sa kuan. Sa kabalay dere sa bang ya yeah, dayon. Naigo kuan may goning sa ka balay der establishment yeah. niya oh na nabangil po ni sa kanan traffic kay ron guys grabe oh ni yang gi daro nga balay guys oh sum okay siya ning nagahimo dire guan sa bani basta kani Grabe guys. Kani ng taga PTB. Kani tig balita, ibalita tani kapil. Grabe. Orang so, ini guys, orang ini tabuk dari karun.